Ang question ngayong araw ay,
Ano ang ebolusyong kultural ng tao? Ang kultura ay tumutukoy sa pamamaraan ng pamumuhay at mga kaugalian ng isang grupo ng tao na tumutulong upang mapagtagumpayan nila ang mga hamon ng kanilang kapaligiran. Ang kultura ay namamana at naipapasa sa susunod na henerasyon. Ngunit, maaari rin itong magbago habang lumilipas ang panahon. Ayon sa Pilipinong antropologong si Zeus Salazar, nagsimulang umunlad ang kultura ng tao nang nagbago ang uring nilalang tungo sa pagiging homo. Dahil sa paglaki ng utak ng homo, umunlad din ang kanilang kakayahan sa pag-iisip. Hindi lamang pisikal ang naging pagbabago ng tao, kundi pati ang kanyang pamumuhay at kaugalian. Tinatawag ang yugtong ito ng pag-unlad ng tao bilang humanisasyon. Isa itong proseso ng pagiging tunay na tao hindi lang sa anyo, kundi sa kanyang kaisipan at kilos. Ang ebolusyong kultural ay nahati sa apat na pangunahing yugto. Una, ang panahong Paleolitiko o ang tinatawag na panahon ng lumang bato. Ang salitang Paleolitiko ay mula sa mga salitang Griego na palaios, na ang ibig sabihin ay luma, at lithos, na ang ibig sabihin ay bato. Kaya't ang ibig sabihin ay lumang bato. Ano ang pamumuhay sa panahong ito? Ang mga tao sa panahong ito ay namumuhay bilang nomadiko, palipat-lipat ng tirahan upang makahanap ng pagkain. Umaasa sila sa pangangaso ng hayop at pangunguha ng mga halamang ligaw. Sila ay tinawag na hunter-gatherer. Karaniwang binubuo ang mga grupo ng dalawampu hanggang tatlumpung katao upang maging mas magaan ang pagkilos at mas madaling makahanap ng pagkain.
Noong panahon ng mga sinaunang tao, gumamit sila ng mga magagaspang na kagamitang bato tulad ng martilyo, kutsilyo, at patalim na may hawakang gawa sa kahoy o buto. Kabilang din dito ang mga sibat, busog, at palaso na gamit sa pangangaso. Natutunan din nilang gamitin ang apoy para sa pagpainit ng katawan tuwing malamig ang panahon, pagluluto ng pagkain, at pagbibigay liwanag sa loob ng kuweba. Isa sa mga patunay ng pag-unlad ng kanilang kultura ay makikita sa sining sa loob ng mga kuweba gaya ng Chauvet Cave sa Pransya, kung saan iginuhit ang mga larawan ng hayop na maaring konektado sa kanilang paniniwala, pamahiin o ritual sa pangangaso. Ang ikalawa ay ang panahong Mesolitiko o ang panahon ng gitnang bato. Ang salitang Mesolitiko ay mula sa mga salitang Griego na mesos na ang ibig sabihin ay gitna at lithos na ang ibig sabihin ay bato. Kaya't nangangahulugang gitnang bato. Mga pagbabago sa pamumuhay. Nagsimulang manirahan ng permanente ang mga tao sa isang lugar. Bagamat nangingisda at nangangaso pa rin sila, natutunan na rin nilang mag-alaga ng hayop at magtanim ng mga halaman. Sa panahong ito, nangibabaw ang paggamit ng microliths. Ito ay ang mga maliliit at matutulis na kagamitang bato na karaniwang may habang apat hanggang limang milimetro. Ikinakabit ang mga ito sa kahoy, buto o sungay upang makabuo ng mas kapaki-pakinabang na kasangkapan. Itinuturing din ang panahong ito bilang transisyon mula sa nomadikong pamumuhay tungo sa agrikultural na pamumuhay. Ikatlo ay ang panahong Neolitiko o ang panahon ng bagong bato. Ang salitang Neolitiko ay mula sa Neo nang ibig sabihin ay bago at lithos na ang ibig sabihin ay bato. Kaya't ang ibig sabihin ay bagong bato.
Mga pagbabago sa pamumuhay. Namuhay ang mga tao sa pamayanang agrikultural. Nagsimula silang magtayo ng permanenteng tirahan, mag-imbak ng pagkain, magtanim ng mga pananim gaya ng palay, mais at trigo, mag-alaga ng mga hayop tulad ng baka, kambing at baboy. Sa panahong ito, gumamit ang mga tao ng mga pinakinis na kagamitang bato at natutong gumawa ng palayok o ang pottery bilang imbakan ng pagkain o gamit. Bukod dito, nakalikha rin sila ng mga kasangkapang gawa sa buto, kahoy at luwad. Umusbong ang sistemang panlipunan na may malinaw na tungkulin tulad ng lider, manggagawa at magsasaka. Kasabay nito, lumaganap ang pananampalataya at paniniwala sa mga espiritu na nagbigay daan sa paglitaw ng mga ritual at seremonya. At ang pang-apat ay ang panahon ng metal. Nagsimulang tumuklas at gumamit ng metal ang mga tao sa paggawa ng kasangkapan at armas. Mga yugto ng panahon ng metal. Panahon ng tanso. Unang ginamit ang tanso, ngunit ito ay malambot. Panahon ng bronze. Pagsasama ng tanso at lata upang makagawa ng mas matibay na bronze. At ang panahon ng bakal, pinakamatibay sa lahat, kaya lalong umunlad ang kabihasnan. Epekto ng metal. Mas matibay at epektibo ang mga kagamitan sa pagsasaka at pakikidigma. Nagbukas ng kalakalan sa pagitan ng mga pamayanan. Nagkaroon ng mas maayos na pamahalaan at komunidad. At umusbong ang mga lungsod at sibilisasyon.